Magandang umaga po sa inyo lahat, Alexander Lexter Jules. Babalik para sa inyong update ngayong buntag, ngayong umaga mga kaibigan. Kamusta po ang mga puso ninyong masayang masaya after makita ang mga updates ni Maymay Entrata? Ayun, pinagpipiestahan po ng mga taga-subaybay ni Maymay Entrata dahilan sa, ooh, di ba? Iba't ibang photos na inilabas ng bawat uh, followers niya after makita si Maymay na abay doon sa kasal ng kanilang uh, road, dating road manager na si Nick Gonzalez. Of course, kasama niya dito si Edward John Barber as abay din. Uh, groomsman din po, groomsman din po si Edward Barber sa katatapos lang na kasal ni Mister Nick Gonzalez, kung saan uh, dinala nito ng maraming maraming uh, Star Magic family members. Nako, ang kasalang Nick Gonzalez and Mia ay hindi po simpleng kasalan kasi dinarayo po, dinayo po ng sobrang daming mga mm, bisita at lalo na yung mga ka, na malapit sa lugar na yon dahilan sa, ayun, expected nila na darating ang uh, maraming artista. Kung kaya hindi tayo nagulat ng parang konsyerto ang nangyari at ipinagsisigawan pa ang pangalan ni Maymay ng mga nandoon. Isa sa crowd narinig natin, Maymay, Maymay, ganon mga kaibigan. Kung kaya, wow, salamat naman doon sa sumigaw sa pangalan ni Maymay. It means, inantay talaga siya at alam na nandoon si Maymay, o diba? Sabi ni Maymay Dreamers, as much as it is satisfying to see Maymay being cheered and recognized everywhere, this is not a nice thing to do in a wedding. These stars surely do not want the attention on them, but to the newlyweds. Pero magagawa mo kung pinagsisigawan nga naman ng mga tao ang pangalan ni Maymay. Let's go. Let's have a hear anong nangyari dito. Hindi ba ang daming tao niyan? Let's go. O, diba? Solemn nga kasi wedding, pero you cannot stop people from um, doing so. Kasi syempre, gusto rin nilang mapansin na hindi lang sila ang, ang nag-aantay kay Maymay. Gusto nilang mapansin ni Maymay nandoon sila for Marydale Maymay Entrata. Salamat po sa pagmamahal nyo kay Maymay Entrata. Chada Ning Bayhana, sabi ni Desa after makita ang different photos na ipinost ni Jmar Lahay-Lahay sa kanyang uh, Instagram, mga kaibigan. Again, uh, masaya siya at na ayun, um, nabigyan niya ng kolorete ang mukha ni Maymay again after how many years siguro. Dahil sa ito naman si Maymay ay always with Mister Owen Sarmiento, and now it was Jmar Lahay-Lahay who did his face. Nako, Edward John Barber, ano, nagsha-shopping lang. Grail, ayan, bumili ng Skechers si Dudong. Pero yes, apart from that, yan po ang pinaka-latest update ni Edward John Barber for now. Pero yes, balik tayo kay Maymay Entrata dahil napadaan tayo sa Instagram. Kasi gusto natin makita yung post ni Mister Jmar Lahay-Lahay. Meron tayo niyan, mga kaibigan, kung saan ipinagsigawan talaga ni Jmar Lahay-Lahay na again ay uh, nalagyan niya ng uh, makeup itong si Marydale Maymay Entrata. Sabi ni Bingkay, uh, mga kaibigan, uh, wait, ito sabi ni Trans Trafalgar, gusto ko talaga ma-achieve yung face proportion, eyebrows, eyes, nose, lips, and cheeks ni Maymay Entrata. Kasi kahit anong hairstyle bumabagay sa kanya. Um, kaya sana all na lang daw ang sabi ni Trafalgar. Sabi ni Crown on Yigis, ganito ang totoong ganda. Yung pwede kalapagan ng raw footage na no filter yung pictures. Hindi tulad ng iba dyan, nalait ng lait sa iba, pero lagi naman need i-remain <laughs> picture ng Lodi bago i-post. Ayan, lagyan daw muna ng mga kung ano-anong kolorete. Ayan, sobrang bagay kay Maymay ang kanyang bagong hairstyle ngayon. Sabi yan na ni In Love With You. Samantala, sabi ni Maymay Dreamers, yung malaki ang igagan ang ginandan pero never nagpagchismisan na nagparitoke. You know why? Because we knew her the time she wasn't rich enough to groom herself. We watched her learn from all the trainings and criticisms. O, diba? Sabi nila, gumanda raw ang babae pag gumaganda raw ang babae pag nasasaktan. Pakibugbog nga ako, sabi ni Mel Luzano. Pero sabi naman ng iba, kung gumaganda ngayon si Maymay na nasaktan, ibig sabihin, nung sila ni Aaron, huh? Lagyan na pangalan para walang chismis. Nung sila ni Aaron ay hindi maganda si Maymay. Ganon ang sabi ng isang nag-comment sa social media. Aba, Napachismis nga. Charot. Pero sabi ni Bishop, kahit Beshi maliliit ang mga mata nila at singkit, may illusion kasi na nakukuha sa pa-eyebag na parang lumalaki ang mga mata nila at mas nabubuhay. Ako nga nakailang testing na ng ganyang eye makeup para lang ang ending mukha akong panda. Hindi po naging Koreana beauty. Kasi kung si Maymay ay nagpalagay ng eye bags para maging Koreana, ang mga Koreans naman ay nagpatang, nagpalaki palalo ng mata dahil sa kasingkitan. O, di ba? Saan ka dyan? Pero talaga namang si Maymay, uh, parang Koreana naman kasi talaga itong si Maymay, di ba? Uh, parang Japanese, parang Koreana, parang Chinese. Kasi nga po, singkit po ang mata ni Maymay. Love, I love the fears of Maymay Entrata. Sabi ni Witchy is Gryffindor. Napaka-gorgeous niya. Ang cute mo, Maymay. Ang, the, ang sabi naman ni Maymay Dreamers doon, the duality of Miss Maymay Entrata, o di ba? Kasi pwede siyang maging cute, maging gorgeous, maging maganda, at pwede rin siyang, ayun, pwede din siyang gumawa ng sarili niyang mukha, di ba? She loves making faces uh, every now and then. So, ayun, uh, masaya tayo at uh, ayun, katabi pala ni Maymay sa reception sa Alexa Ilacad and Miss Barbie Imperial. Saan kaya si Edward John Barber naka, nakaupo? What's up, Maymay? Sobrang miss ka na ng lahat kaya siguro trending ka today. Trending daw po si Marydale Maymay Entrata on number uh, with one thousand four hundred thirty-eight posts. Ah, walang nakalagay na number. Pero yes, trending po si Marydale Maymay Entrata yesterday, mga kaibigan. Nakakamiss. And um, napagkatuwaan nga kasi nga itong si Maymay napasigaw pa ng isa pa nung mag-kiss the bride, itong si Nick Gonzalez outside the church. Diba? Ang cute ni Marydale. And so yes, mga kaibigan, yan po ang pinaka-latest update we want to share with you guys that Maymay already um, um, right now ay uh, nagpa-practice po siyang maggitara. Para saan ba daw yon? And uh, bumili kasi siya ng uh, gitara niya the other day. Kung kaya napapost din ng binilhan ng gitara na uy, si May, nakita daw nila si May at ang bait at approachable daw si Marydale. Ever, ever, as ever naman talagang approachable yan si Maymay Entrata. So yes, yan po ang pinaka-latest update. We're just praying na from here on, marami tayong makikitang update from Maymay Entrata. Pa sa saan ba't kumuha ka daw ng video at saka ng mga photos na hindi mo pinapost, Maymay. Sana naman maka, makakita kami ng posts from your Instagram from that very big day of Mister Nick Gonzalez. Alexanderlexterjules, I will, uh, of course, give you more updates later pag meron si Maymay and Edward. Magandang umaga po sa lahat and see you later for more.